Maruya. So, meron tayo ditong banana, flour, at saka asin. Nahati-hati ko na ng ganito ang ating mga saging. So, siguro sa tatlo, no, gagawa ko ng tatlo. Group them into three. Ayan. Ngayon naman, gagawa tayo ng, oops, langaw. Gawa tayo ng butter. Ang lalagyan lang natin ay flour at saka salt and water. Yung iba, nilalagyan nila ng baking soda, pero ako, at saka uh, cornstarch. Pero ako flour lang tsaka asin dahil wala naman ako noon. So, eto na yung ating um, butter made of salt, water, and flour. Maganda na medyo meron siyang buo-buo. Maruya. Ngayon, ilagay na natin. Ito na po yung aking mixture of banana and butter made of flour, asin, and, and salt. So, ganyan po siya. Hindi ko po siya nalagyan ng uh, sugar kasi yung banana na mismo ang magiging sweet niya, sweetener niya. Mamaya, lalagyan natin siya ng white sugar pag naluto na siya. So, kailangan din natin ngayon ng oil. Ngayon, naglagay po ako dito ng uh, paper towel para ma-absorb ang oil galing sa ating lulutuin. Be careful lang po na hindi sila magdikit-dikit dahil mahirapan po tayo mamaya maghiwa-hiwalay sila. Hindi na ako naglagay ng anything, ng egg or anything para crispy ang ating maruya. Mas maganda din na matigas-tigas pa yung ating saging para crispy ang ating maruya. Kaya medyo ma-brown-brown na, tapos baliktarin natin. Habang mainit pa, lagyan natin ng sugar. Ito na po aking finished product na maruya. Tapos ito lalagain ko mamaya.
Here.